Pare, gaano na kayo katagal ni Chris? Congrats, pare. Huwag mo siya pababayaan, ha?
Oo naman.
Ako kasi nanghihinayang eh.
Bakit?
Nagkamali ako kay Peachy dati.
Eh, mukhang okay na naman siya eh.
Bigla ako kasing iniwanan yung relasyon namin eh.
Bago pasukin ang showbiz, una munang nakilala si Onemig Bondoc bilang commercial model ng isang toothpaste brand at madalas na napapanood sa maraming mga patalastas sa telebisyon dahil na din sa angkin nitong kagwapuhan. Si Juan Miguel Rivera Bondoc o mas kilala sa pangalang Onemig Bondoc ay isinilang noong dose ng Mayo nineteen seventy-seven sa kanyang mga businessman na magulang na sina Mariano Bondoc Junior at Milo Rivero. Nag-aral siya ng kanyang grade school at nag-umpisa ng high school sa De La Salle Greenhills. Subalit tinapos niya ang kanyang sekundarya sa Port Alberni, British Columbia sa bansang Canada. Nadiskubre si Onemig noong siya ay labing tatlong taong gulang pa lamang ni Louie Aguinaldo, na siya na rin naging kanyang manager. Inindorso niya ang isang kilalang toothpaste brand noon sa Pilipinas sa edad lamang na labing apat na taong gulang. Bago pa man niya tuluyang pasukin ang showbiz, nakagawa na siya ng nasa labing pitong mga commercials mula sa iba't ibang mga sikat na produkto at kumpanya sa Pilipinas, gaya na lamang ng Jollibee, Ivory Shampoo, Eveready, Del Monte two zero two, Mister Donut, Ayala Center at Oishi. Nakilala si Onemig noong nineteen ninety-five bilang si J M sa hit teen-oriented series ng G M A Network na T G I S o Thank God It's Sabado, kung saan kasabay niyang sumikat sina Angelu De Leon, Bobby Andrews, Raven Villanueva, Michael Flores at Red Sternberg. Pero bago ito, una muna siyang gumanap sa ilang role sa Villa Quintana at Over the Bakod ng G M A seven. Pumirma siya ng nine-picture contract sa Viva Films sa edad lamang na labing pitong taong gulang. Ang una niyang naging pelikula ay ang Takot Ka Ba sa Dilim kasama ang kanyang mga co-stars sa T G I S noong taong nineteen ninety-six. Naging matagumpay ito at nasundan pa ng Where the Girls Are, T G I S The Movie at Silaw, na kung saan lahat ng mga ito ay ginawa at ipinalabas sa pagitan ng mga taong nineteen ninety-six hanggang nineteen ninety-seven. Matapos ang kanyang role sa T G I S, naging mainstay host si Onemig ng Eat Bulaga at nagkaroon ng mga role sa iba't ibang palabas tulad ng Growing Up, ang spin-off ng T G I S, Ganyan Kita Kamahal at Tropang Trumpo noong nineteen ninety-seven hanggang nineteen ninety-eight. Nakatrabaho din niya ang kanyang mga iniidolo lamang noon na sina Aga Muhlach at Mikee Cojuangco sa pelikulang Dahil Ba Sa Kanya. Marami pa siyang ibang mga pelikulang nagawa at nakatambal niya din ang premyadong aktres na si Judy Ann Santos bago ito tuluyang lumipat sa Kapamilya Network.
Nagkaroon siya ng maraming proyekto sa A B S C B N at nagkaroon ng movie comeback na isang horror film noong taong two thousand, ang Tabi-Tabi Po kasama si Antoinette Taus. Subalit hindi ito pumatok sa takilya. Mabuti na lamang ng sumunod na taon ay ipinalabas naman ng pelikulang Trip na isa din siya sa mga cast nito at talaga namang tumabo sa takilya. Naging sunod-sunod ang kanyang mga proyekto sa Kapamilya Network gaya ng Jologs, Buttercup, Pangako Sa'yo at Marina. Subalit taong two thousand five, muli na naman itong tumalon ng kabilang bakod na sa pagkakataong ito ay sa I B C thirteen. Doon na din ang kanyang naging pinakahuling palabas sa telebisyon na kung saan siya ang naging host ng programang Chow Time Na mula taong two thousand five hanggang two thousand six. Noong taong two thousand six, napagdesisyonan ng former teen star na lisanin ang mundo ng showbiz para bumalik sa pag-aaral at para mapagtuunan ng pansin ang kanilang family business. Inamin ni Onemig Bondoc sa kanyang panayam sa defunct G M A News T V program na Powerhouse noong twenty fourteen na nalulong siya sa ipinagbabawal na gamot bago pa man siya magretiro sa showbiz. Inamin ng former matinee idol na kahit alam niya na mali ang ginagawa niya ay gumamit pa rin siya ng ipinagbabawal na droga. Noong mga panahon na iyon ay labis umano ang kanyang depresyon. I felt so empty. Noong mga time na iyon kasi, dumating ang loneliness. I didn't know what really made me happy. Hindi ko na kasi kilala ang aking sarili. Kailangan paglabas mo, lagi kang nakasmile. I had to act na lagi akong wholesome. Parang hindi ko nakilala ang sarili ko talaga. Wala naman akong masasabing problema. May trabaho ako. I had money, pero I felt so empty. Diin pa ni Onemig. Tatlong buwan daw nalulong si Onemig sa masamang bisyo na nagawa niyang maitago sa mga taong malapit sa kanya at sa mga katrabaho niya. Pero dumating daw sa puntong apektado na ang kanyang mga trabaho dahil sa araw-araw niyang paggamit ng droga. Itinigil ni Onemig ang kanyang bisyo nung maisip niya ang mga magandang nagawa sa kanya ng kanyang mga magulang at naisip din niya ang kanyang magiging kinabukasan. Noong naging maayos na ang lahat para kay Onemig, nagdesisyon siyang iwan ang showbiz at bumalik sa pag-aaral. Tumulong din siya sa kanilang family business na isang real estate company. Ikinasal siya sa French-Filipino commercial model at actress na si Valerie Barrieu noong December two thousand nine sa isang civil rights ceremony, ngunit naghiwalay din matapos ang ilang taong pagsasama. May dalawa silang anak na sina Armel na ipinanganak noong two thousand seven at si Anton na ipinanganak naman noong twenty fourteen. Lumabas si Valerie sa pelikulang Emir ni Chito Roño at naging body double ng Oscar-winning Hollywood actress na si Rachel Weisz noong ishoot ang pelikulang Bourne Legacy sa Pilipinas.
Noong twenty fifteen, kinumpirma ni Onemig sa Star Talk na naghain siya ng court case sa Quezon City Hall of Justice laban sa kanyang estranged wife na si Valerie para makuha ang solong kustodiya ng dalawa niyang anak. Ayon sa dating aktor, naniniwala siyang walang kakayahan si Valerie na buhayin ang mga ito. Sinubukan ni Onemig na pasukin ang mundo ng politika matapos mag-file ng Certificate of Candidacy bilang congressman sa second District ng Bataan noong twenty twelve, ngunit sinampahan siya ng disqualification case dahil sa kakulangan sa residency requirements. Binawi rin naman ng personal ni Onemig Bondoc ang kanyang kandidatura bilang kongresista noong Pebrero twenty thirteen ayon sa Commission on Elections Provincial Election Supervisor ng Balanga, Bataan. Subsob sa trabaho ngayon si Onemig sa real estate business ng kanyang pamilya. Kaya mukhang malayo ang balikan ni Onemig ang showbiz dahil mas nakatuon ito sa pagiging isang businessman at ama. Sa ngayon, abala si Onemig sa pagmamanage ng kanyang food franchise business. Very proud din siya sa milestone ng kanyang mga simpleng negosyo. Kahit na busy sa kanyang pagiging negosyante, very hands-on pa rin si Onemig sa kanyang dalawang anak. Mas masaya raw ngayon si Onemig dahil napagtutuunan niya ng pansin ang kanyang sports na cycling. Kahit nilisan na ang mundo ng showbiz, patuloy pa rin binabalik-balikan ni Onemig ang mga magandang alaala niya bilang artista at thankful pa rin siya sa mga nananatiling sumusuporta sa kanya. Kahit matagal nang nilisan ng aktor ang showbiz, marami pa rin ang nakakakilala kay Onemig lalo na kapag lumalabas siya para magbike. Isa rin sa mga pinagkakaabalahan niyang sports ay ang martial arts. Kahit abala sa negosyo, prioridad pa rin ng dating aktor ang kanyang mga anak.